I'll take photo selfie here.
Iiyak yan.
Hey, si Papa. How about you? You?
Huwag na yung maliit ang bata. Parang na masyadong
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Wala. <laughs>
Natawa siya.
Ano na, Ice? See? See hi! <laughs> Dance, dance na. Natara na, aeroplano na tayo. <laughs>
No lah, long queue lah. Take time.
Andito na kami sa airport. Dali, dito tayo, Ice, dali.
Kainin.
Malo, halika, dali. Yan.
Ang kulit.
Tayo?
Ayo.
<laughs> Parang sarap-sarap umuwi.
Huwag ka na munang umuwi. Kauuwi mo lang.
Ayaw ko muna magastos. <laughs>
Ikaubos ka rin ng ano doon. May
Next time.
git ano.
Next time uuwi ako sa Pinas. Mahirap kasi talaga sa ano, no? Magastos. Yan, ang dami na nilang umuwi. Tara na, Malo. <laughs> Parang sarap na sakay-sakay ng eroplano.
Ay, tara na!